So ito po, panibagong problema na naman para sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. O this time po, ang namomroblema ay yung pong mga tumulong doon sa paboritong businessman ni Tatay Digong nung admin niya. Kaya yan po ay walang iba kundi si Dennis Uy. Kung maaalala nyo, nung 6 na taon na pamumuno ni PRRD, itong si Dennis Uy na matagal na niyang kaibigan dyan sa Davao at matagal na niyang supporter dyan, ay pinaka-active, pinaka nag-expand, talagang ang laki nung nilaki ng business empire <laughs> nitong si Dennis Uy. At ngayon po ay napupunterya yung pong mga moves na ginawa po niya nung panahon ni Duterte. This time po, in connection sa Malampaya. Okay? Malampaya corruption scandal, according to Bilyonaryo. Okay? Ombudsman finds Cusi, 11 DOE officials liable for railroading Dennis Uy's purchase of Chevron stake despite glaring red flags. So, itong si Cusi, active pa rin po doon sa partido ni Digong hanggang ngayon. Talagang isa pa rin po yan sa mga matataas na opisyal dyan at tumutulong kay Duterte. O ngayon po, sila po ay naiimbestigahan dahil po sa mga posibleng mga korupsyon at posibleng mga illegal na ginawa nung sila ay nandyan sa Department of Energy. Okay? Former Energy Secretary Alfonso Cusi and 11 other government officials are in hot water for allegedly forcing through Duterte crony Dennis Uy's controversial purchase of Chevron's 45% stake in the Malampaya Gas Project. So si Dennis Uy, binili yung 45% na stake ng Chevron dun sa Malampaya. Of course, napakalaking ano niyan, napakalaking project niyan and marami sa energy supply ng ating bansa diyan po kinukuha. Based on information gathered ng Bilyonaryo, the Office of the Ombudsman has found probable cause against Cusi for violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ayun. So itong act na to bans public officials from corrupt acts like unfairly favoring a private party through bias, bad faith, or negligence. O pwede itong ikulong ng 6 to 15 years in prison and lifetime ban from public office. So inakusa ng ombudsman itong si Cusi, ayon dito sa Bilyonaryo, of working together to approve yung Malampaya deal kay Dennis Uy and turning a blind eye to major red flags. They allegedly approved the transfer of 45% stake to Uy's company, Udenna Corp, even though it has a negative capital of Million dollars. No technical expertise and incomplete and unaudited documents. So, doon pa lang may mga red flags na, ang daming <laughs> red flags na. To make matters worse, the ombudsman said they also allegedly used financial evaluations from a different company with a working capital of $177 million to make it appear that Udenna was qualified. Ibig sabihin, gumamit sila ng ibang kumpanya, yun yung sinubmit daw siguro, according dun sa complaint, para ma-aproban yung Udenna, eh, in the first place, hindi dapat. Eh, dahil daw pinapalabas dito, dahil gusto, malamang malapit sa Pangulo o malapit sa... Yun ang isa sa mga malaking contributor ni Duterte nung nanalo siya bilang presidente. O kaya ngayon, ito po ngayon ay kina-question. Yan. So, yun po ang mga, aside from Cusi, mga undersecretaries, mga ASEC, so 11 pangalan po ang humaharap po dito. Yan. Oh, ito kasi nangyayari recently. Yung kay Uy, sobrang expansion nung panahon ni Duterte. Ngayon po has been hobbled with serious cash problems. Okay? Ang problema, expand ng expand, utang ng utang para maka-expand. Akala hindi matatapos yung good times, kaso po somewhere along the way na mismanage at ngayon po ang laki ng problema po nila sa utang. At yung ibang mga binili po nila ay binebenta na po nila ulit at ganoon po yung nangyayari. <laughs> Kaya problemado din po. Todo expand nung panahon ni Digong. Ngayon po, bukod sa lumiliit at binebenta na yung mga binili, eh nako-question pa ng mga otoridad yung baka mga posibleng deals na hindi po na maayos isinagawa. O sa akin, this is just another issue na kailangan pong sagutin ng Duterte administration. Kaliwat kanan eh, di ba? Ang dami. Lahat ng <laughs> ahensya, isa-isa po yan. Parang merong issue eh, di ba? Yung Pharmally sa Department of Health o kay Duque, di ba? O tapos yung sa mga Pogo, ang daming ano niyan. O tapos yung sa, of course, yung sa ni-reveal ni Trillanes about dun sa mga sindikato daw na sila Michael Yang and all that, na yun yung mga gumagalaw no nung panahon ni Duterte. O tapos yung sa customs, di ba? May mga issue din doon. Ang dami po eh, ang dami at marami pang lalabas. Eh, ewan ko, baka nga sa DOTR. O yung mga nangyari sa DOTR, sa iba pang mga ahensya. O di ba sa DPWH parang wala si Mark Villar na nakaupo doon eh, no? Parang wala naman lumalabas na ano. O pero anyway, kumbaga po maraming mga questionable deals, maraming mga nakakaduda na Mga transaksyon na kailangan pong sagutin at ngayon po dahil nga ang problema kasi yung mga Duterte atake ng atake sa mga Marcos, eh nung tinignan yung nakaraang administrasyon niya, eh marami palang mga questionable na mga transaksyon at mga ginawa at aktibidades. 'Di ba? So, yun yun. Sa akin lang, kung wala namang kung ginagawang mali, wala silang dapat ikatakot. So, tingnan na lang po natin kung saan mapupunta yung investigasyon na ito. Pero sa ngayon po, itong sa Cusi, nahanapan daw ng probable cause, malamang aandar po yung kaso at kailangan po nilang sagutin po yan at posible po silang kumbaga, malagay sa alanganin dyan at posible pa silang makulong kung mapatunayan ng korte na talagang may ginawa nila ito na kumbaga this is a form of corruption eh, na turning a blind eye dun sa mga red flags, pinayagan mo. So yun, abangan po natin kung saan papunta ito. Isa lang po ito sa ongoing na serye ng atake at mga pagbubunyag doon po sa panahon ni Duterte. Okay? So ako, mahirap hatulan kung inosente o hindi. Malalaman po yan sa korte. Diba? Lalabas at lalabas po yan. So abangan lang po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.